Matag adlong Miyerkules ang usap tayo gob nga programa ni Basilan Governor Mujib Hataman aron mahimamat ang tanang residente sa probinsya. Sa unang adlaw sa paglusad sa programa, 256 ka mga residente ang nasadbisyohan ni Governor Hataman mismo ang nanguna na makita sa mga tao o making Ginapaminaw o ginaaksyonan dayon ang problema nga ginapangdangat sa usah ka-residente. Sa ikaduhang simana, 300 ka mga tao ang nasurbisyohan. hilabina mga halos mga opisina sa Kapitolyo ang giusa lang o pwesto na daw one-stop shop. Kini aron dali na matubag o mahatagan ng aksyon. living medical check-up, hambal o vitamina nga madawat sa mga maka-avail sa programa. Pinaagi ni ining simpleng aksyon sa gobyerno, matubang ang panginahanglanon sa mga tao nga bisan o gamay, mahupay-hupayan ang ilang mga gikinahanglanon lan hilabinas na pamilya usa sa mga sistema nga gipatuman mao ang pagkuha og mga requirements sama sa ID og certificate gikan sa barangay aron dili malangay og mapaspasan ang proseso sa aksyon. Pangalinyo Newsline Philippines Stay safe